Tingin sa'yo'y isang puti.
Yumanig ngayong araw ang masamang balita na pumanaw na ang sikat na Filipino folk musician, singer, songwriter at isa sa OPM icon na si Freddie Aguilar sa kanyang edad na 72 anyos. Tuluyan nang namaalam ang singer ngayong araw na ito, ika-27 ng Mayo, base sa kumpirmasyon ni Attorney Briones ng Partido Federal ng Pilipinas. Ang OPM legend na si Freddie Aguilar ay pumanaw sa edad na 72 anyos ngayong araw na to, Mayo 27, 2025, bandang 1:30 ng madaling araw sa Philippine Heart Center. Ayon sa ulat, ang kanyang pagkamatay ay sanhi ng cardiac arrest na dulot ng komplikasyon sa bato at pulmonya. Maalalang si Freddie Aguilar ay naging National Executive Vice President at kilala siya bilang dating kandidato sa Senado at isa sa mga puno ng Original Filipino Music o OPM sa likod ng iconic ng kantang Anak at Ipaglalaban Ko. At ngayon ay labis ang pagdadalamhati ng buong industriya ng musika sa pamamaalam ng singer. Ang kanyang pagpanaw ay isang malaking kawalan sa industriya ng musika at sa mga Pilipinong humahanga sa kanyang likha. Gayunpaman, ang kanyang mga awitin ay mananatiling buhay at patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.
Ikaw ay sawing palad, kailan kanila